Si Julia Montes ay naging malalim sa mga trenches ng matitindi, mabibigat na mga eksena para sa Saving Grace: The Untold Story. Kaya naman nagpasya ang Kapamilya Chat na tulungan siyang iwaksi ang matinding emosyon at magsaya na lang sa pamamagitan ng 'Category Questions' Challenge. Dito, pinipili ni Julia ang mga random na tanong mula sa iba't ibang kategorya at sinasagot ang mga ito sa lugar. Sa pagsisimula ng mga bagay-bagay gamit ang isang 'Would You Rather' na tanong, si Julia ay pinapili sa pagitan na hindi kailanman magbabasa ng libro o hindi na manood ng pelikula. Bilang isang taong hindi gaanong mambabasa ng libro, karamihan dahil sa pakiramdam niya ay wala siyang oras, maaaring kailanganin niyang laktawan ang mga aklat sa ngayon. Ngunit umaasa siyang mabuo ang ugali sa hinaharap. Mula sa kategoryang "Mga Karanasan," tinanong si Julia tungkol sa pinakamahusay na payo na natanggap niya, na sumagot siya na, "Pat yourself on the back." She reflected on how people can be too harsh on themselves as they constantly strive for perfection or pleasing others. "Minsan nakakalimutan natin na tayo muna dapat ang nag-appreciate sa sarili natin at sa nagawa natin," she explained, a reminder we all probably need to hear. Nang tanungin kung anong pangalan ang pipiliin niya kung mapapalitan niya ito, naisip kaagad ni Julia si Elizabeth dahil namangha siya kay Queen Elizabeth noong nakaraang biyahe niya sa London. Naniniwala siya na ang isang pangalan ay nagdaragdag ng karakter, at para sa kanya, si Elizabeth ay nagbibigay ng isang malakas na presensya. Tulad na para sa isang superpower na gusto niya magkaroon, pinili niya ang kakayahang mag-freeze ng oras upang mahalin niya ang higit pang mga sandali kasama ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang lola. Nang tanungin tungkol sa isang sikat na taong nakilala niya kamakailan, binanggit ni Julia na, bilang isang artista, marami na siyang na-encounter. Pero pinili niyang i-highlight ang lumalagong pagkakaibigan nila ni Sharon Cuneta sa pagsasabing ang pagtatrabaho kasama ng megastar sa Saving Grace: The Untold Story ay isang bagay na hindi niya akalain na mangyayari dahil noon ay nanonood lang siya ng kanyang mga pelikula. Sa huling tanong, naglakas loob si Julia na ihayag ang paniniwalang dati niyang pinanghahawakan sa kanyang karera ngunit hindi na. Naalala niyang sinabihan siya ng maaga na hindi siya abot sa industriya. Ang isang bahagi ng kanyang dating ay naniniwala ito. Ngunit sa paglipas ng mga taon, nagkaroon siya ng higit na kumpiyansa at hindi na ito nakikita sa parehong paraan. "Hindi ko naman sinasabing may narating na, pero siguro, yung akala nilang hindi makakalusot, nakalusot din naman," she smiled, hoping her journey could inspire dreamers who've been told the same thing.